Hello kapwa, good morning! Kumusta po kayo? Samahan niyo ako kapwa sa pag-voice over sa videong to. Ito na ata ang pinakamasayang video na nagawa ko sa buong buhay ko. Kinikilig ako at hindi ako makapaniwala. Kapwa, galing nga po pala ako ngayon sa aking O B G Y N. Kasi kapwa, kaninang madaling araw, nagpiti po ako at sa di ko inaasahan kapwa, nag two lines. Positive. At hindi ako makapaniwala at kinikilig ako. Yung dibdib ko kapwa kumakabog na hindi ko maintindihan kung bakit. Eto na ba talaga yung sign? At ayan kapwa, sabi sa akin ng O B G Y N ko na confirm. At kailangan ko mag-ultrasound at agad-agad kong ginawa. At finally kapwa, may heartbeat si baby for five weeks and six days. Napaka-hyper at napaka-energetic ng kanyang heartbeat. At ayun kapwa, eto na ba talaga? Lord, maraming maraming salamat sa binigay mo sa aking regalo. For eight years kapwa naming inantay ng asawa ko sa di ko inaasahan sa araw na to, nabubuksan akong regalo. At ayun kapwa, sabi ng O B G Y N ko, kailangan kong mag-relax, kailangan kong mag-bed rest, at kailangan kong uminom ng pampakapit para to make sure na kapit na kapit si baby. At ayan kapwa, sa pag-uwi ko, parang gusto ko nang tumalon sa saya. Grabe, naglaba ako para lang maano yung aking, uh, uh, kalamnan ba. Kasi hindi ko inaasahan. At syempre, tuwang-tuwa yung asawa ko. Nagtatatalon na siya dahil magiging tatay na talaga siya, no? Habang nagbo-voice over ako at kinikilig ako, hindi ko maintindihan kung ano yung feeling ko. At ito na ba talaga kapwa yung feeling na magiging ina ka na ba balang araw? Ay nako! At see you on June, baby. Kasi yun yung due date natin. At sa di ko inaasahan kapwa, naghilamos ako para ma-refresh naman yung itsura ko. Ngarag naman ang itsura ko pero maligaya ang puso ko. Maraming salamat sa suporta mga kapwa. I love